Abi! Tumayo ka na!
Eto.
Thank you po. Ano ba bibili? Wala na yata ang tao.
Nes, may bibili, Nes.
Lapot yung
Yeah.
Yeah.
Huwag kayo didikit dito sa kabilang gate, ha? Ayan, The Carmona Crew. Sige, balikan kita mamaya after ng live. Iwan lang ng bakas. Angela Nocon, hello. Hello sa 12 na tao dyan. Mega love shout out. Ayan, kamusta po? The Carmona Crew. Angela Nocon, Aldex dyan. Hello sa'yo, Aldex dyan.
Taga saan yung mga yun? San Vicente?
San Vicente, eh, yung asawa yan, yung naanuhan ng grinder ang mata. Yung dyan, oh, anak ng Mayan ba yun?
Yun?
Oo. Di ba yung nag-grinder tapos natalsikan yung mata, yung lalaki? Yan yung asawa. Apo yan ng Mayan dyan.
O yung may anak na bata?
Oo, na baby.
Mayan?
Oo.
Anak niya yan?
Yung anak nun, ay yung asawa nun, yun yung anak niya.
O, kumusta yung mata nun?
Okay na, pinakayod nila yun. Nagtatrabaho na nga daw sa Manila. Nagpalit na sila.
Ay, manugang
Ay, pala nakikita ko yun. Ba't sino yung pandak na yun na?
Ay,
Nung January lang daw siya umuwi. Nasa Maynila yan eh.
Manugang ni Mayan.
Wala na dyan.
Wala na. Nasa Maynila yan siya nagtatrabaho. Pangalawang beses.
Anak ni Maricor na yung nakasawa taga San Vicente. Kasi nakasimo.
Pangalawang beses ko pa lang siya nakita dito. Yung noon una, payat pa siya. Tumaba siya ngayon. Hindi ko alam mataba o buntis.
Akala ko kasi yung anak ni Maricor, yung kapatid ni ano yan, oh, asawa ni Injing.
Yan yun.
Taga San Vicente, ganun-ganon din kasi.
Oo, may hawig.
Oo.
May hawig. May kahawig siyang bumibili din dito. Hello, Ate Jubes. Salamat sa tamsak. Sabi ko live nga ako habang dito sa ihawan, habang walang bumibili.
Sabi ko, naglalang da, papaaramid da, babalayan. Lalo ni Kadri.
Kamusta?
Nagdakkel di pagpatakder na nga balay.
Dali nga, kuha ko ng... Asan cellphone mo, Nes?
Magbabalayan.
Hindi nga raw taga Ilocos na.
Hello, Mary Joy Aparri. Kamusta po?
In-remind da vlog kay ito di ba ko.
Mega mega love shout out po, Ma'am Mary Joy Aparri.
Kalabaw lang nga pa-upload nga awan pwede din na tapos si kusina
Thank you for watching.
No ba ka-dreamers na vlogger, ano?
da.
Good evening. Good evening po, Ate Jubilin. Mega love shout out.
Kaya na lang
Tapos ay ubeng. O, tata, tata, palayan.
Alam mo ilaw.
Ano?
Di pa balay na nga
Di,
Kamusta, Ate Jubes? Hello sa siyam na tao dyan.
Basta di criminology nga ibulbuli da kunwari.
Mega mega love shout out.
Kaparawin naglaban na yun.
di ka ni Alexis.
Alex.
Alexis nga.
Asor, ano, Alex.
Alexis. Ano, Alexis, ah?
Vine. Alexis Vines.
K2, ay, kapay lang yun. High school pa lang yata yun.
First year college na siya ngayon.
First year na siya.
Criminology tayo.
Ano ni aga ang mga amang na eh.
May ano na siya, nakabili na siya ng ano.
Amin nga anak na nagba-vlogger nga lalaki nakapag-adar balayo.
Ayan, Mary Joy Aparri, thank you for coming my live.
Nakagatang da amin lugan da.
Dikitan kita mamaya. Pagkatapos ko.
Taga Isabela, Kawayan.
Iwan ka lang ng bakas sa mga videos ko. Hello sa pitong tao.
Adi kapuro ti mo na ket nga nagba-vlog. Buti man sudang ani na. Tapos pati di tatang na ken inang da. Nagsisiple mo ti ano dan ang i-upload da ganyan. Di puro spiritual song lang ti kankanta da na aga ama, ina, kasi
Ayan, Ma'am Mary Joy Aparri, mega mega love shout out sa anim na tao dyan, mega love shout out.